Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, biyahe naman po tayo. Biyahe na naman tayo, guys. Ikot na naman tayo babiyahe. Ayan, biyahe na naman tayo. Magandang hapon sa ating lahat. Ayan. Tara, biyahe tayo. Ayan, biyahe na naman tayo, mga kapatid. Ayan. Biyahe, biyahe. Wala pa yung mga ano. Wala pa yung mga LTO. Ayan, pasukin natin dito. Pasok tayo dito sa subdivision. Kasi kung iikot tayo ay matagal. Kaya dito tayo sa shortcut, shortcut. Yan, pasok tayo sa mga subdivision. Di ba, guys? Yan ang diskarte. Para hindi tayo matraffic. Yan. Daan-daan tayo sa mga shortcut. Yan. Pasok tayo dito sa mga iskinita. Oh, tabi-tabi mga kids. Mga bata. Tabi kayo. Wala, ang titigas pa nila. Delikado nga pag masabit sila. Kaso lang, matigas sila. Gitna pa rin. Ano ba yan? May mga bata pa rin dito. Oh, tabi mga kids para hindi kayo ano, kawawa naman kayo pag ano. Yan, very good. Very good girl. Yan. Dito tayo bumibiyahe araw-araw. Ay, ako, inaantok pa ako. <laughs> Ito ang ano ko, guys. Lagi akong inaantok. Iba talaga pag ano na, nagkakaedad ka na. Kasi nung medyo bata-bata pa ako sa biyahe, nako, kahit sabi ko, kahit ano siguro, 18 hours, 24 hours, di pa ako naantok. Di ako, ano, dati sa biyahe ko. Ngayon, nako, biyahe lang na ano, konti, naantok ng tao. <laughs> Thunders na talaga kasi, iba na yung thunders, di ba, guys? Iba na yung thunders. <laughs> Yan, dito tayo maya-maya. Wow. Dito tayo, dyan tayo mamaya sa GLM Product. Yan, mag-angkat tayo dyan. Okay, guys.
Dahan-dahan. Wala. Delikado ang mga single motor dito. Ano sila? Wala silang disiplina. Kakatakot. Ayan. Wow. Ating binili, yan. Di-deliver natin sa Talipapa. Oh, di ba? Frozen foods. Sakay na kaya mga ate. Yo. Yan, biyahe tayo. Bumili ako ng ano, bumili ako ng ating paninda sa pwesto. Yan. Tapos dito tayo ngayon papasok sa gate na to para hindi tayo matraffic sa kabila. Kasi pag mang long way tayo, matraffic. Ayan. Okay. Tara guys, biyahe tayo. Yan, dito tayo shortcut. O, di ba? Ikot-ikot lang tayo pero mas mabilis. Yung pag doon tayo daanan ay yung daan natin ng ano, yung talagang dinadaanan. Pag hindi dito sa shortcut, abutin tayo ng 1.5 hours. Dito naman, eh kalahating oras lang makarating na tayo sa pupuntahan natin. So, save tayo ng 1 hour. Yan, yan ang kagandahan dito. Di ba guys? Pero dito, ikot-ikot tayo dito sa ano, shortcut-shortcut tayo dito sa mga subdivision. Yan. Maganda, wala yata traffic. Ayos, walang traffic ngayon. Dito tayo shortcut na. Diba? Dito na tayo. Oh. Sa kabila, traffic. Oh, sa kabila, traffic. <laughs> Buti dito wala. Okay, guys, wala tayong traffic. <clears throat> Biyahe, biyahe. Ingat lang tayo sa biyahe. Diba, nakarating na tayo dito. Saglit lang dito sa Talipapa. Wala pa yatang 30 minutes eh, di ba guys? Pero pag doon daanan, doon ka sa daan talaga eh, abutin ng siyam-siyam. Sinasabi na diskarte lang. Yan. Diskarte lang, di ba guys? Kung may paraan, gagawin. Yan. Di ba? Pag-deliver na tayo guys. Yan. Tapos na yung trabaho natin. Uwi na tayo. Yan. Bye-bye guys. Bye-bye. Hey girls! Ako lang to. Ang lalaking takbo ng takbo sa isipan mo. Bye-bye!